Alam mo ba na may isang nut mula sa Pilipinas na mas healthy pa sa almond at cashew, pili nut? Ang tawag dito. At baka ito na ang susi sa mas malusog mong katawan. Kumusta mga ka-Mister Jay Tips? Welcome sa channel kung saan ang kalusugan ay kayamanang dapat alagaan. Ngayon pag-uusapan natin ang isang lokal na superfood, ang pili nut. Hindi lang ito masarap, kundi hitik din sa nutrisyon, kaya panoorin mo hanggang dulo para malaman mo ang mga health benefits ng tamang pagkain at bakit ito tinaguriang Tree of Life ng Bicol. Ano ang pili nut? Nutritional content. Ang pili nut ay galing sa punong Canarium ovatum na makikita sa Southern Luzon, lalo na sa rehiyon ng Bicol. Pero higit pa sa pagiging masarap, ito ay powerhouse pagdating sa nutrisyon, healthy fats, may monounsaturated at polyunsaturated fats na good for the heart, protein para sa muscle repair, at energy, magnesium, mahalaga sa nerves, muscles, vitamin E at bone health, para sa healthy skin at immune system, phosphorus at calcium para sa malakas na buto at ngipin. Mga benepisyo sa kalusugan. Pang-una, pampalakas ng puso, ang healthy fat sa pili ay tumutulong sa pag-regulate ng cholesterol at blood pressure. Pangdalawa, pampatalino at proteksyon sa utak, may magnesium at omega, fatty acids na nagpapasharp ng memory. Pangtatlo, pampalakas ng immune system dahil sa vitamin E at antioxidants. Panlaban ito sa sakit. Pang-apat, pampatibay ng buto at kalamnan, may calcium at protein na tumutulong sa bone development at recovery. Panglima, panlaban sa stress at insomnia. Ang magnesium ay kilala sa pagpapakalma ng utak at katawan. Paano kainin ang pili nut? Paano nga ba kainin ang pili? Heto ang mga pwedeng gawin, raw or roasted, bilang snack, ihalo sa smoothie o granola, gawing pili, nut butter, perfect sa tinapay, ihalo sa salad o pasta, gamitin bilang topping sa dessert. Tip, pili nuts are keto-friendly at low carb. Kaya bagay sa mga nagda-diet, mga dapat tandaan, moderation. Mataas ito sa fats, kaya kahit healthy, limitahan sa tamang dami. Allergy alert. Kung allergic ka sa tree nuts, kumonsulta muna sa doktor. Pili hindi inirerekomenda sa mga batang below two years old. Dahil sa choking risk, pili, local at sustainable. Ang pili ay native sa Pilipinas, lalo sa Bicol. Kapag bumili ka ng pili, hindi ka lang bumibili ng healthy snack, tumutulong ka rin sa kabuhayan ng ating mga magsasaka. Ang pili three ay matibay at hindi nangangailangan ng pesticide. Kaya ito ay isang sustainable na tanim. Quick recap. Bakit nga ba dapat kumain ng Pili nuts? Pampalakas ng puso, panglaban sa stress, pampatibay ng buto at kalamnan, pampatalino, immune booster. At higit sa lahat, masarap at galing sa sariling atin. Kaya kung gusto mong maging mas malusog, sa natural na paraan, subukan mo na ang Pili Nut. Suportahan ang sariling atin, kumain ng masustansya. Don't forget to like, share, and subscribe sa channel na ito para sa iba pang health tips. At anong paborito mong paraan ng pagkain nito? I comment kung natikman mo na ang pili.